Hello guys! Ah, gusto ko lang i-share sa inyo kasi <laughs> sabi nung amo ko kanina, kanina niya lang ako sinabihan na mag-move daw kami ng house, lilipat kami. So, hindi ko pa yan na-experience, tagal ko na dito. Ngayon pa lang. Tapos, sinurprise niya talaga ako, is sa fifteen na kami lilipat. E, ano na ngayon, twenty-eight, May twenty-eight. Wala na akong time. Ang dami kong gamit doon na nakastock na ipapas, ipapa-storage sana. Dadalhin ko pa yun sa bagong bahay. Ang dami nun. Um, sabi ng amo ko, hindi daw ako magde-day off. Ito yung last ko na labas ngayon. May fifteen kami lilipat, diba? So sa May one, hindi ako mag-holiday. Sa May fifteen, hindi rin ako mag-holiday kasi that day kami lilipat. So May one kasi Labor Day. Ang May fifteen, um, uh, Buddha's birthday. Holiday din yan. Tapos may dalawang linggo pa guys bago mag fifteen. Hindi ko din labas yun. fifteen, anong day yan? May five at saka May twelve. So ilang araw ako hindi makakalabas? four days. <laughs> So yung four days ko na yan guys, bayad yan. Babayaran ako yan ng amo ko. Overtime din yun guys. Part-time ko na rin yun pag hindi ako pinapalabas ng amo ko kasi babayaran niya ako. Mas gusto ko yun yung hindi ako pinapalabas. Pero dapat be ready kayo always na pag hilingin ni amo nyo bigla na hindi ko ilalabas, wala kayong um, uh, importanteng gagawin sa labas kasi naku, <laughs> o wala kayong importanteng babayaran na hindi pala kayo makakalabas. Pero makakalabas naman ako niyan, mamamalengke siguro ako or maghatid sundo sa bata. So baka sila yung mag-aasikaso dun sa bago naming lilipatan. Kasi wala naman siyang minention sa akin na pupunta ko dun sa lilipatan namin. Galing dito kami sa Tai Po eh. Ngayon, lilipat kaming Ma On Shan. Ma On Shan yung pagka-pronounce sa amo ko. Medyo malayo dito. Eh, yung, yung alaga ko nag-aaral sa Kowloon Tong. Ewan ko kung gaano kalayo yung Kowloon Tong sa Ma On Shan. Pero kung kinonsider na kasi yan nila kung uh, saan yung mas madali para sa kanila. Nagre-rent lang kasi yung amo ko dito sa bahay nila ngayon. Karamihan naman kasi dito nagre-rent lang ng bahay. Um, apartment lang yung mga bahay nila dito. Tapos yung mga nag-apartment dito, maliliit lang yung mga bahay nasa na, mga nasa uh, four to six hundred, eight hundred square feet lang yung mga bahay nila dito. Familiar naman ako sa Ma On Shan na lugar. Nakakapunta na ako dun dati kasi dati Sa Taiwan ako dati eh, eh si Ate Jessa noon na friend ko, kasama ko parati, lumipat sa, sa Ma On Shan. So ako yung nag-adjust, ako yung pupunta doon parati every Sunday sa kanya sa Ma On Shan. So alam ko na yung lugar doon. Tapos sabi ng amo ko, mag, uh, yun nga, hindi ako makalabas kasi tutulong akong mag-impake, mag, uh, mag, kukuha daw sila ng mga boxes, doon namin daw ilalagay yung mga gamit. So, <laughs> after namin lumipat guys, uh, isi-share ko ulit sa inyo kung ano yung nangyari. Para mas maganda kasi yung experience ko na para alam ko kung ano yung mai-share ko sa inyo. Para sa susunod, alam niyo na rin yung gagawin pag lumipat kayo, kung nakapagod ba, kung uh, ano ba ang uh, eksena pag lumilipat. Kasi kinoconsider din nila yan guys, yung date kung kailan sila lilipat. Kasi may mga pungsoy-pungsoy yan sila, kung lucky day ba yan, lucky numbers ba yan, nung petsa, yung mga ganun. Na uh, marami yan silang mga beliefs na sa paglipat. So, hindi talaga ako sinabihan ng amo ko na lilipat. Pero nararamdaman ko na kasi may time noon na nung nakaraang buwan pa na parang nafe-feel ko na naghahanap sila ng bahay kasi nga may mga nakikita akong nag-iniis kanila na mga rooms, mga ganun, living room. Nakikita ko na nagpapakitaan sila ng mga ganyan. Sabi ko, baka lilipat kami, totoo nga. So, medyo may idea na ako konti, pero binigla talaga nila ako. <laughs> Wala na akong time na yung mga, mga basura ko dun sa bahay na ilabas. I-storage ko sana yun para hindi naman nakakahiya na maraming gamit pag umalis kami. Yun yung tips ko sa inyo guys, na halimbawa lang kung gusto nyong magpa magpa-package sa Pilipinas, tapos nag-ipon kayo sa bahay, tapos lilipat pala kayo, pwede nyong ilabas yun, ipa-storage nyo para hindi masyadong marami kayong maraming gamit. Pero may mga amo naman na okay lang. Okay lang siguro yun sa amo ko. Kasi may truck naman yan na hahakot ng mga gamit. May experience ko na talaga ito. Kasi may friend ako na lumipat din, galing Taiwan, lumipat sila ng, ng Tsing Yi. Nakakapagod daw. <laughs> Matry nga. <laughs> Naku. May maliit pa naman kami na bata. three years old naman na siya, yung alaga ko. So, lilipat tayo ng Ma On Shan. Doon ko naman kayo itutour. <laughs> Actually, hindi ko pa na, ko pa na-tour sa inyo tong Tai Po eh. Hayaan nyo at uh, magbibigay ako ng time na na i-tour ito. Makabalik pa naman ako dito eh. Yun lang guys, i-update ko kayo after ng paglipat namin. Bye-bye!